Gusto kong maging isang professional welder. Napakagandang goal ang maging isang professional welder. Ang welding ay isang mataas na in-demand na trabaho sa iba't ibang industriya tulad ng construction, manufacturing, oil and gas, at shipbuilding. Narito ang mga hakbang na maaari mong sundin upang makamit ang iyong pangarap. one. Alamin ang mga uri ng welding. Pag-aralan ang mga iba't ibang uri ng welding tulad ng M I G, Metal Inert Gas, T I G, Tungsten Inert Gas, Stick Welding, at Flux-Cored Arc Welding, F C A W. Makakatulong ito para malaman kung alin ang nais mong pagtuunan ng pansin. Mag-aral o mag-enroll sa training. Maghanap ng mga welding schools or vocational courses sa iyong lugar. Sa Pilipinas, narito ang ilang mga rekomendasyon. TESDA, Technical Education and Skills Development Authority. Nag-aalok sila ng mga libreng training o abot-kayang courses tulad ng S M A W, Shielded Metal Arc Welding. Private Technical Schools. May mga training centers na nagbibigay ng mas advanced na training. three. Kumuha ng certification. Kumuha ng N C two or N C three certification mula sa TESDA pagkatapos ng training. Ang mga sertipikasyon ay mahalaga upang makahanap ng trabaho sa Pilipinas at abroad. Pang-apat, magsanay ng mabuti, i-develop ang iyong kasanayan sa pamamagitan ng regular na pagsasanay. Kung posible, maghanap ng apprenticeship o on-the-job training upang magkaroon ng karanasan sa totoong mundo. five. Mag-invest sa mga tools at kagamitan. Kapag may sapat ka ng experience, magandang ideya na magkaroon ng sarili mong welding equipment para sa side projects o negosyo. Pang-anim, maghanap ng mga oportunidad. Sa Pilipinas or abroad, mataas ang demand para sa skilled welders. Mag-apply sa mga kumpanya o magtrabaho bilang freelancer. Ang mga bansang tulad ng Canada, Australia at Middle East ay madalas naghahanap ng certified welders. Pang-pito, magpatuloy sa pag-aaral. Sa welding, palaging may bagong teknolohiya o teknik na dapat matutunan. Subukan ang mga advanced certifications tulad ng underwater welding o pipe welding kung nais mong tumaas ang iyong kita at level ng expertise. Kung gusto mong magsimula ngayon, hanapin ang pinakamalapit na TESDA Center at magtanong tungkol sa welding courses. Tip para sa tagumpay. Mag-aral ng mabuti sa welding training school. Magkaroon ng sertipikasyon para sa mas mataas na kredibilidad. Patuloy na mag-upskill sa mga bagong welding techniques at technologies. Ang tagumpay sa welding ay hindi lamang tungkol sa lakas ng kamay, kundi sa lakas ng loob at determinasyong abutin ang iyong pangarap.